Banat po etong si Representative Dan Fernandez dito sa mga lawyers ni Quiboloy. Isa sa mga lawyers, syempre, etong si Topacio. <laughs> Anong tawag ni Ogie Diaz kay Topacio? Si Gasolito. Yon. Lahat ng dinedepensahan natong si Gasolito, ano ho, ay pawang mga kriminal, pawang mga guilty, pawang mga karumal-dumal ang akusasyon. Bakit kaya? Pero mga may pera, syempre, yung mga yan, yung mga ganyang kliyente. Pero eto, napagsabihan ni Fernandez, ni Representative Fernandez, na sana kayong mga lawyers, lalo na po mga lawyers nga ni Quiboloy, dapat maging self-aware. To be more self-aware dahil mukhang ang inyo pong mga pahayag ay hindi talaga nababagay sa mga lawyers na katulad ninyo. Sa puntong ito, sinisira niyo ang propesyon dahil sa mga ganitong klaseng pahayag nga netong si Topacio. Matindi. Fernandez emphasized that Quiboloy, who is facing charges of sexual abuse and human trafficking, was apprehended by authorities while hiding inside his compound. He pointed out that without the careful efforts of the DILG and PNP, malaki pa rin talaga ang ginampanang papel ng PNP at DILG, the situation at the Kingdom of Jesus Christ compound in Davao City could have escalated further or lalong naging magulo. So talagang meron pa rin credit sa PNP. Okay? Talagang pinanindigan ng PNP that they should do the operation on their situation doon sa kanyang terms, sa kanilang terms, at hindi kung kanino man na terms. Kaya walang kaduda-duda na sa puntong yan ay meron dapat credit talaga ang PNP at DILG. At yan po ang pinagpuputok ng butsi nga na itong si Gasolito na paepal daw itong si Abalos. Ang sabi niya, Pastor Quiboloy voluntarily surrendered to the Armed Forces of the Philippines, specifically the Intelligence Service of the Armed Forces, or ISAFP. He was not arrested, especially not by the Philippine National Police under the DILG. So yun kasi, gusto niyang isipin na nag-iipal etong mga ito, natural lamang na ang magpapatupad ng batas sa puntong ito ay ang PNP. Ito turn over yan kung totoo ngang sa AFP sumuko si Quiboloy. At bakit sumuko si Quiboloy? Kasi malapit nang masukol. At sino ang may effort dyan sa paghahalughog, ginalugad ng PNP siyempre ang buong compound. At alam ni Quiboloy na malapit na siyang matiklo, kaya nag-surrender na. Yan po. Therefore, it is epal daw.
So, itong si Gasolito, tinawag na epal, itong si Abalos. To be seemingly taking credit for the non-existent arrest. Hindi naman daw sila ang naka-aresto. Yun nga, sa puntong ito, napakalaki po ang ginawang trabaho ng PNP. Ito namang mga diehard, ano ho, katulad ni na Jason Sa, inisip yung gastos <laughs> ng gobyerno natin. Ganyan kalala ang pag-iisip na itong mga diehard. Siyempre, itong mga lawyers din na ito, si Quiboloy, alam natin na mga diehard yung mga yan. So kayo-kayo, you are all in the same circles. In the same circle, kaya lang, hindi ba kayo nagwo-worry na palubog na yung bangka nyo? Diba? Ito, he also stressed that moving forward, Quiboloy's legal team, sabi ni Representative Dan Fernandez, should focus on his defense rather than taking shots at the authorities who successfully handled the situation. Yan. Ang mga banat kasi nila, or binabanatan nila, ang PNP at syempre nga si Abalos. Ano pong problema niyo sa PNP at kay Abalos? Dahil ba sila ay nagtatrabaho ng tama at matino? Anyway, wala namang bago dyan dahil ang kampo ni Digong, yung mga katulad na si Topacio, sina Panelo, sina Bato de la Rosa, marami pang iba, galit na galit po sila sa mga taong totoong nagtatrabaho ng tama. Bakit? Kasi pag nabisto o sumikat yung mga tao na totoong ginagawa ang kanilang trabaho at mandato, ay talagang hindi sila kayang ikumpara dahil itong mga katulad na itong mga to, hindi makapagtrabaho ng walang pera, hindi makatayo sa sariling paa, madalas ay may mga sinasandalan yung mga yan. Yung mga sinasandalan niyo po ay malapit nang mabuwag, kaya kayo ay aligaga. Sa puntong ito, kayo ay nagngangangak para atakihin naman yung mga taong nagtatrabaho ng matino at tama. Good luck!